Buksan mo ng buksan yung pinto ko nang lahat ng lamok pumasok dito. At intayin mo ako'y magka-dengue. Lumabas-pasok ka na ng lumabas-pasok. Alam namang nagpapasok ang mga niknik at lamok.
Abay, ano gusto mo gawin ko? Eh, ito lang naman ang pinto mo. Pero gusto yata ako dito maging multo na lang para ko isang pader na lang ang tumagos na ng tumagos. Gusto? Saan ako gusto mong dumaan, ha? Sa kisame, sa bintana, are, din eh. Fix naman na rin.
<laughs> Winasak mo pa talaga yun. Bukod sa pagpapapasok ng lamok, sinira pa ang aking bintana namang bayadan mo na lang yun ng mga four hundred fifty.
Mahuna, ma mahuna sadya, mahuna sadya ang inabili.
Ano?
Mahuna.
Ulo mo ang mahuna! Winasak pa niya.
Ano to?
Huwag mo na ipangalandakan yung boxer ko. Pinagpilit ko na nga lang ang pinagkakasya sa akin dahil sa laki ng aking tiyan. <laughs> Igayan mo. Igayan mo kung anong... Guys, small, small ang...
Small ka pa rin hanggang ngayon?
<laughs> Small ang size. Eh, ang tiyan ko ay lumaki na ng lumaki, hindi na kasya.
X L ka na ba eh?
<laughs> Ano X L to X L? <laughs> Lari iyan, dinadaan mo ako sa hunta-hunta eh, ano?
I don't know. I don't know how to yari this.
Dinadaan ako sa hunta-hunta para hindi maayos yung blind, ano ko, curtain. Nakikituloy na, tinanggap, dinamitan ko nung wala siyang damit, pinakain nung nagugutom, pinaliguan nung nangangamoy, nanira pa ng gamit ko.
Ay! Putang ina, ano to? Nanay kita? Tama ba?